Saan ang pamilya mo? Pamilya mo?
Wala akong pamilya.
Wala na? Pamilya? Mag-isa ka na lang?
Oo. Uh, high blood nga ako eh.
Ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon ka na?
Ochenta.
Ochenta? Aba, matibay. Anong pangalan mo?
Reynaldo Flores.
Rinaldo Flores. Ochenta, wala nang pamilya.
Patay na nanay ko, tatay ko.
Pero mayroon kang anak.
Ha?
Wala rin. Binata ka?
Oo, binata ako.
Ah, binata ikaw?
Hindi ako nag-aasawa.
Hindi ka nag-asawa?
Oo, mahirap. Pagka,
Dagdag problema lang asawa, no?
oo, tapos problema lang.
Yan, si Rinaldo Flores. Mag-isa na sa buhay. eighty years old.
Magawa ko.
Ano?
Ay, may sakit ako.
Anong sakit mo?
High blood. Marami akong sakit sa katawan.
Pero may gamot kang tinitake ngayon.
Ha? Meron gamot. Yung binibili sa akin, libre.
Pero matibay ka, ochenta ka na. Biro mo.
High blood. Saka sa, ha?
Saan ka natutulog? Doon.
May bahay ako, ginawa ng kapatid ko.
Oh.
Maliit lang, isang kwarto lang.
Ayan, kung sino may nakakilala kay Lolo Rinaldo.
Oo.
Mag-isa na lang daw siya dito, paikot-ikot. <clears throat>